Sir, kayo bilang Labor Secretary at may final kasi na resolution si Cong Joey Salceda ng Albay na gawin na lang work from home ang trabaho nitong mga call center natin para makatulong sa kanila, makatipid sa pamasahe, and then ika nga sa mga budget. Kayo ho'y agsang-ayon dito, Secretary Laguesma, sir?
Offhand, na Aljo at Congsec Erwin, lagi namin kinikilala yung flexibility ng mga employers na mag-manage.
Hmm.
Aha.
No, hindi naman pwedeng lahat ng regulasyon ay mamandato natin sa kanila kasi sila ay nakakaalam ng best among, parang kumbaga sa right now, optional yung arrangement, merong consensus yung workers at saka employers, no?
Aha, aha, aha. Mm. Mm. Oo, oo.
Pero siyempre kami naman, kinikilala namin na ang autoridad na magpasa ng batas ay nasa lehislatura.
Aha.
Yes, at siyempre ang malaking issue riyan yung tax component eh.
Right.
Kasi parang ang tingin ko, kung dapat para mag-qualify doon sa tax incentives, dapat eh doon nagtatrabaho mismo doon sa situs na tinatawag, yung lugar kung saan yung nasa kumpanya para ma-entitled siya sa tax incentives, no?
Hmm. Hmm. Hmm.
Marahil mahalaga ditong madinig din ng posisyon ng Department of Finance.
Mhm.
Aha. Ang isa pa dito, Secretary Bien, ay itong ibang mga kumpanya rin. So sa tingin mo, feasible ito? Kasi lalo ngayon eh, medyo mataas ang bilihin, mga gasolina, pamasahe.
Mahal gasolina.
Maganda hong makakatulong po ito sa ating mga manggagawa. I'm sure you're looking at that direction also na maaaring isuggest kaya ito sa ehekutibo, sa Pangulo, para maisuggest niya naman sa mga business community, mga Employers Confederation of the Philippines, Secretary?
Sa pagkakatanda ko, merong isang pulong yung cabinet sectoral meeting na napag-usapan yang may kinalaman sa work from home, kung yan ba ay uubligahin o papahintulutan ng lubusan na ang trabaho, lalo na doon sa sektor na nabanggit nyo, kung Erwin at Aljo, na yung sa BPO, no?
Hmm.
Pero yun nga, ang sa akin, siguro dapat din bigyan natin ng flexibilidad. Yung option ba ibigay natin sa employer, instead na sabihin natin na ganito na ang klase ng trabaho, na the arrangement, work arrangement na pwede niyong gawin, yung option should actually be part ng prerogatibo ng employer eh.
Opo.
And sa tingin ko, makakatulong, merong mga pluses, may advantages.
Hmm.
Meron din posibleng disadvantage. But again, yung nakikita ko lang dyan na medyo disadvantage, eh, siguro yung component ng tax na importante para sa mga investor, sa mga employers, no?
Right.
Siguro kung maite-trace out yan at ang pakinabang naman ay mas malaki kaysa doon sa sinasabing disadvantage, at lalo na kung ang kapakanan ng mga manggagawa ay mabibigyan ng proteksyon, walang pagbabawas sa anumang benepisyo as if they are reporting, siguro medyo magandang maisulong, magandang matignan natin na merong ganyang klaseng option ng mga employers o sa mga manggagawa. Marami nang ganyan nag-a-adapt ng ganyang klaseng sistema. Kaya lang ginagawa yata pangkalahatan yung tinatawag na hybrid. Mayroong ilang araw na online, merong isa o dalawang araw naman na nagre-report physically sa kanilang mga tanggapan for some operational concerns.
Pero ito rin yatang sinusulong ni Congressman Salceda, Secretary, na hayaan na lang ang mga BPO, itong business process outsourcing, na magkaroon sila ng hybrid without affecting itong tax incentives. Nare-retain pa rin ang tax incentives.
Yes.
Yan na may sinusulong. And hopefully yan ay maipasa. Opo, opo.
Malaking bagay yon, Kong Sec, Erwin at Aljo. Malaking bagay po yun kasi yun ay makakatulong na makahikayat sa ating mga investors. Yung mga existing investor, pwedeng magdagdag pa ng kanilang investment. Yun naman tinitingnan ng ating bansa para paglagakan ng puhunan. Pwedeng maging decision point yan eh. Kung merong ganyang klaseng pwede kang may hybrid, pwede kang o total o kompleto, pero naroon pa rin yung tax incentive. Malaking attraction yun para sa mga investors.
Tama. Oo, oo, hindi katulad ng, siyempre kung panadero, kung nasa bakery ka, panadero, kinakailangan nandun ka.
Tama. Correct.
Magmamasa ka ng tinapay eh.
Ah.
Pero pag BPO, pwede yung sa bahay na lang talaga, partner.
Tama.
Pwede yan.